Ito, ito yung patela natin. Malamang.
Yung doon daw sa ano.
May, yan mga yan, oh. Pag nakakita ng mga bukol sa ano, yan yung mga tinatawag na spar. Sa mga hindi po nakakaintindi, yan yung mga spar, yung mga bukol-bukol na yan. Yan yung mga tinatawag na bone spar, yung mga sobra-sobra. Dapat yan, walang sobra-sobra. Yan yung maglalagutok-lagutok sa tuhod natin. <laughs> Huwag ginagano.
Oo. Sakit pag nasa, napa, na, napa,
Sumasayad-sayad yan.
Ito, ito sa akin ito. Lagi naglalago ito kapag ginaganyan ko.
Yan.
Kasi sinisipa ko medyo na para bang naluwag ang aking pakiramdam.
Di ba nakikita mo, tinuturo ko sipa.
Ah, uh, napanood ko yun.
Tapos haplusan nyo ng pau. Pagka yan medyo, kunyari, matagal kayo nakaupo, pag tayo nyo eh, ah, parang maganit na.
Ah, oo. Maganit.
Ah, bumalik kayo, umupo kayo ulit. Pitik-pitikin nyo ng gano'n.
Yun nga, pinipitik ko gayon.
Pagka kaya na, oh, di, saplusin nyo ng pau. Lalo kung kayo'y magmumol or may laga, may gala-gala kayo, haplusin nyo ng pau.
Mm. Ikaw.
Ganun-ganon ninyo. Tadyak-tadyak nyo. Ito kay mami. Good pa naman yung allowance, kaso back to back yung ano.
matagal itong nasakit, matagal na.
Oh, back to back yung mga may tumutubong bukol-bukol.
Ah.
Tsaka pilipit na eh. Pa, matindi.
Ito, ito, kita mo, parang malaki yung pagkabangal niya. Kasi sa x-ray ng tuhod, dapat wala ka talaga makikitang bangal. Oh. May bukol siya, pero kita mo tong sa'yo, napakalaki, mataas na. Sa sayad yan, pag tinupi mo, masakit.
Mm.
Mm.
Na, pag napasala ng tayo, masakit talaga. Na, naikot siya, naikot siya.
O, itutukod naman yung sala.
Para nag-lock. <laughs> Ayan.
Tutukod yun sa gitna. Okay, kita nyo? Ayan o, itong malaki na itong nandito sa gitna. Kaya pag ginon mo, minsan parang yung tuhod mo, parang ayaw mong...
Pag napasala ng tayo pati.
Okay. Sige, mami. Higa ka dyan.
Tagal ng tapos.
Kayang-kaya natin yan. Mawawala yung sakit niyan. Pero, yung ganito kasi, mas maganda direct to the ano na tayo eh. Yung mga ganyan kasi, possible na bumalik yan pag nakatapa kayo ulit ng mga... Siyempre, para, kain-kain tayo.
Tapak, tapak, tapak.
Mm.
Wala tayong pilay. Pero kung medyo matatapilok tayo, yeah, siyempre masakit.
Tapilok.
Yung sa ganito, easy to ano na to. Kumbaga, mabilis, mas mabilis kayong mapilay. Siyempre, hindi ko naman alam kung paano kayo maglakad eh. Siyempre, minsan baka makatapak tayo ng parang medyo kanal. Ay, yung parang bato na ano.
Mm.
Pero yung ganon, madali lang, madali lang ulit ayusin. Sige, higa kayo dyan.
Pilipit. Ang isang...
Pitpit to. Pitpit.
Kasi nabawasan na yung sa may ano, uuka kasi yun eh. Alam niyo yung butong puti? Di ba may, sa nga yung sa fried chicken, eh, kini-example ko yun.
Ah, may puti. Ah, may puti.
Yung sa dulo, kinakain natin minsan yun, yung cartilage ang tawag doon.
Ah. Ah, kinakain.
Malambot yun. Cartilage bone ang tawag doon. Nabibiyak yun. Nauuka, nababangal. Yun ang ano. Kaya kung mapapansin nyo, minsan may taong piki, bakang.
Oh, piki.
Mm.
Kasi napudpud na yung ganun, tapos yung tinatawag na meniscus sa ibabaw nun. Yun, nababangal. Kasi once na masira na yung meniscus nyo, magtatama na yung bone to bone. Doon na mas lalaki yung bangal. Doon na la-, mas lalaki yung ukang. Kaya kung pag diniin yun, may possible na mapiki ka. Or bakang yung ano, sakang. Saan kayo nahihirapan, mami, maglakad? Ayusin mo yung unan ni Mami Roy. Nahihirapan ba kayo sa hagdan? Sa ano? Sa walking? Or saan kayo nahihirapan? Saan siya sumasakit?
Pag, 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 pag-akyat.
Anong pa? Paakyat. Okay. Ah, para mamaya titestingin natin pag umakyat na kayo. Kung masakit pa ako. Okay, relax lang.
Ano yan, may tubig ba nakapulo? Sa mga ko.
Relax lang. Okay, lambutan mo lang, mami. Hindi naman masakit yan. Yan. Hmm. Isa pa. Hmm. Mama. Hmm. Thank you. Marami-rami ngayon yan. Ano yan? Yung mga tendon dito ng muscle. Yan. Pag umislide, pag umusog kasi yung joint nyo, siyempre maghahatakan yan sila. Pag napagod, parang ngawit na ngawit ito.
Masakit.
Pero sa mga ganyan, pagka ano, ito kasi walang joint. Dito ang joint. Pag magmula nito, hanggang dito, walang joint yan. Haplusin nyo lang yung muscle ng mainit. Pau, ganyan yun, no? Huwag nyo diinan. Marirelax na kayo nun. Para kahit pa paano, pag matutulog na kayo, wala na yung kikirot-kirot. Pag ano, haplusin nyo, medium lang malagi, ganyan lang, oh. Hindi kailangan masaktan o ano. Kailangan kong ulit-ulitin to kasi syempre hindi naman pare-pareho yung nanonood. May mga bago, may mga luma.
Pag nila-eekis kong ganyan niya, ekis na ganyan.
Grabe sakit.
Pag binal, asak, parang umiikot siya.
Nabangal na kasi yung ano ron sa gitna eh.
Sakit?
Hindi naman Hindi.
Hindi naman pala. <laughs> Dahan-dahan lang yan.
Eh.
Para maunat yung mga, yung mga dito. Siyempre, umiidad tayo. Tandaan nyo, pag umiidad tayo, yan, parang gumagapok.
Naiksi. Gumagapok na.
Gumagapok. Kailangan din iinatin nyo. Dahan-dahan lang. Lalo yung mga kapwa ko therapist na sumusunod sa akin, marami kayo. Tandaan nyo yung mga tinuturo ko. Kasi pag binigla nyo yan, maaaring ma-rupture yung tendon at mga muscle, ano, mga soft tissue dyan. Dahan-dahan. Tatanungin nyo kung kaya pa. Kaya pa, mami? Oh, yan. Kaya pa or...
Kaya.
Kaya pa.
Oh, yan.
Kaya.
Yan. Kaya pa?
Medyo kaya.
Ima-maximize lang natin. Pag di na kaya, balik lang. Yan. Kaya pa, hindi na? Kaya pa. Yan. Unti-unti lang. Oh. Tapos, ganito yun nyo. Roy, pahing ano. Pau lang ang magtatanggal dyan. Kailangan kasi, yung mga gumapok na mga muscle, yung mga tissue dyan, kailangan mainat. Kaya kailangan required nga sa atin mag-stretching eh. Siyempre, pagka medyo umiidad tayo, nakakalimutan na natin mag-exercise. Mas gusto natin nakahiga.
Mhm.
Nood ng T V, pagka maya-maya tulog. Okay, tapos balik. Dahan-dahan lang din ang balik. Yan ang mga treatment sa mga umiidad-edad na tuhod. Tapos, balik lang ulit. Para sanay na siya maunat. Oh. Kaya. Yan. Yan. Kaya? Hmm. Kaya? Kaya hindi? Oh.
Kasi po,
Oh, balik. Hmm. Yun. Okay.
Palalambutin.
Oo, yan sa loob.
Yung mga tumigas na muscle.
Mga ano, ayan, oh, medyo
Mga joint. <laughs>
isa pa. Yan, may rubong. Alam na this.
Alam na.
Alam na, umusog na yung gitna eh.
Ihila.
Yan, isa pa, last na.
Yun.
Roy, bandage Roy. Kupit kayo ng bandage para hindi na bumalik dun sa ano. Pag may masakit pa, balik kayo rito. Ayusin natin ulit. Yan, lakad nga.
No. Sige, lakad. Hmm, ano? Ayos na. Uh, dun sa hagdan.
Tumalikod.
Hindi, dun sa...
Sa hagdan daw, sa hagdan.
Ito, sinelas, mami, oh. Patay sinelas ko.
Hindi ay sama sang hagdan.
Doon, dyan.
Doon dyan, sa baba.
Testing natin para malaman natin. Tayo, tayo.
Ah,
Video pa siya.
kayo muna bago sila.
Sila muna.
Oh, ano? Okay na.
Ay.
Okay?
Upo ka.
O, meron pa. Okay na. Sabihin nyo.
Sabi, sabi.
Para ano? Eh, pagka baka malayo kayo.
<clears throat> Oo, tumalikod ka lang kung kuwan. Ganyan mo yung yan, medyo tuwad na. Eh, dati, ganyan eh, pilipit eh.
O, ngayon, itutuwid mo na ayos.
<clears throat> Natutuwid na.
O, naididiin mo na. O.
Pag naitutuwid, masakit talaga ito tuwid.
Dati.
O, ngayon. Ayos naman.
Hindi, basta itinutuwid siyang ganyan, masakit siya.
Eh, ngayon.
Ngayon,
Ngayon,
ano pakiramdam mo?
Hmm.
masakit pa rin.
Masakit ba?
Hmm.
Oo, oh, basta itinutuwid na gano'n.
Hmm, sige. Dito, higa ulit. Higa ka dyan. Pitikin pa natin kaunti. Para ano?
Na mala- malayo eh, bago pa nakakuha ng appointment.
Batangas pa kami galing.
Oo. Kaya kita mo. Eh, gasinong ulitin natin. Oh, Roy, pahingin tissue.
Ito lagi ang problema dito. Tapos, pag talagang napasala siya ng tayo, masa, para siyang umiikot.
Mm.
Masakit talaga.
Yun nga yun eh. Kaya nga, ilipat natin yung ano. Ito tawag dito lateral. Ibig sabihin, naiipit yung ano rito.
Yan, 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 hindi po yan, masakit yan.
Tendon dito. Ilipat natin yan para mawala yung ano. May matitira rito, pag humina na, alam nyo na yun, kumbaga healing process na kayo. Pero kung the same pa rin ang kirot, the same pa rin ang sakit, ibig sabihin, hindi pa nabago yung dito. Yung sa iba lang nabago. Nawala na yung masakit doon sa loob. Naipipihit mo na kahit papano.
Hmm.
Sa hagdan, kaya mo na yan, oh.
Oo, kaya ko na.
Kaya na. Okay. May naiwan pa eh, kaya pinabalik ko siya. Mas maganda kasi ito, Batangas pa ito eh. Mas maganda magsabi kayo, lalo kung malalayo kayo.
Hmm.
Eh, di, kasi nung ulitin natin, kaysa naman, pag uwi nyo ron, may masakit pa, balik tayo ulit.
Oo.
Di, sayang lang yung pamasahe.
Kaya layo.
Sayang ng gas.
Eh, eh dati nga, nang hinayang ko, hindi ko kayo inabot eh. Di ba nagko kayo sa, sa Lipa?
Mm.
Oo, oh, nasa Lipa.
Oo, nagpwesto kayo doon sa Lipa eh.
Doon sa mga ano, sa may, anong tawag doon? Roy? Sur ba yun? Anong tawag doon? Del Norte, ano ba yun?
Del Norte, sa Lipa.
Mm. Nakalimutan ko eh. Del Norte.
Del Norte.
Hindi, may ano pa tawag doon eh.
Tipolo.
Antipolo del Norte.
Ano yun? Ate Paul del Norte. Uh, sa papagay ng bayan ng palengke.
Oo. Yeah, Antipolo del Norte.
Malapit talaga sa Kawan. Sa,
Doon yun sa mga ano, mga kapatid doon na iglesia, yun ang naging beta sa amin, sila Carlos at Canards sa Lipa.
ah, mm,
Pag, na, pag nasa bus ako dati, hindi ako makababa. Napag napatigil.
nag
Oo, eh, kasi nga yan yan eh. Yung bangal nung ano, yung sira sa loob. Siyempre, tagal mo nakaupong ganyan.
Matagal nakaupo.
Ay, pagka-stretch mo ng gano'n,
Basta naka, hindi ka makalis.
Hindi, hindi ako.
parang naglalak. <laughs> Kaya nga, pagka alam nyo may tama kayo sa tuhod, ganun, arthritis ka.
Padyak-padyak.
Ang tawag kasi nito osteoarthritis. Yung mga spar na tinuturo ko sa inyo, marami-rami na yun, ilang piraso yun, baba, taas.
Ah,
Tapos isa may malaki dito sa banda rito. Dito, banda. Sa kilagitnaan niya. Tapos mayroong kantong-kanto rito na naka, ano, akin na, tay, paabot nga tay. Sa gilid. Ayan, yan, oh. Ayan, oh, nakikita nyo may kantong sumobra.
mm,
Dito yan. Pag makikita nyo tong fibula bone, ibig sabihin yan sa lateral yan.
Yan, yan, yan.
Ayan, oh. Yan yung sobra.
sumobra.
Yan yung dito.
Oo, yan, yan, yan. Tipo.
Yan ang kapitan ng tendon. Yung dulo ng muscle, dyan nakakapit. Kaya parang feeling mo pag napapagod, parang may humi umiinit dito na hindi mo mawari.
Oo, masakit.
Okay? Doon may tama nga eh. May bangal yung anong buto nyo eh. Pero normal lang naman yan sa mga umiidad. Normal lang yan. Arthritis ang tawag yan, osteoarthritis. Okay. Pag kayo'y nag-dual citizen na, asahan nyo na yan. Kakambal na natin.
<laughs>
Halos kakambal na natin yan.
Dual citizen.
Ayaw nyo, <laughs> ayaw nyo man sa hindi.
Tanggapin.
Kasi sa kinakain natin yan eh. Kumbaga, siyempre, sa dami na natin kinain, may, may magpupundo dyan.
Pag naging, pag naging senior na, yari na.
Pag, uh, pag dual citizen ka na, senior citizen ka na, alam mo na yan. Hindi na yan, ano, hindi na yan bago. Yung basta mga arthritis. Yung iba nga, bata pa. Meron na.
Mm.
Hmm. Okay, testing tayo.
Ayos na. Testing.
Testing. O, lakad. Hmm.
Naalala ko yung pinalalakad nyo dito na dati may saklay eh. <laughs> Tapos tinanggal mo na saklay na.
Oh. Oh, inam na.
<laughs> Ah, ma, ano, ayos na. Sabi na, kung ano.
Medyo ayos, medyo ayos.
Okay. Yup.
Yun, ako naman.
Okay na. Sige.